Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 12 ng Pebrero 2025. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:52 ng umaga. Medyo natanghalian tayo ngayon. Pero bibilisan ko lang po ano. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa biglang bawi si Marcoleta Rodante. Yan po ang title ko ngayon. Ayaw ko sanang italakay ito pero medyo nakukulitan na ako doon sa mga sinasabi niya. Kaya sasagutin po natin yan. At ibang verse po ang gagamitin ko para mas maganda. Ang sinasabi niya kasi ngayon ay atin daw yan, yang West Philippine Sea, o pati nga yung ECC, EEZ, o Exclusive Economic Zone. Ayun nga eh. Mayroon tayong 12 mile from the seashore na territorial sea natin yan. Mayroon tayong 200 nautical miles from the seashore, yun yung EEZ, Exclusive Economic Zone, na yan ay pinagmitingan yan o pinagkasunduan yan sa UNCLOS. At ang mga bansa na gumawa niyan ay usually doon sa Europe. Sila ang nagpanukala niyan kasi nga ay iniiwasan ang gera. Ang alam ko, 1980s yan eh, 1982 na naaprubahan yan. O, iniiwasan ang gera kasi nga ay sa history po ng mga bansa dyan sa Europe o sa Europa ay parati silang nagbubumbahan dyan, nagkakanyunan dahil nga dyan sa territorial sea dispute. Ngayon ay gumawa sila na kailangan hanggang 200 nautical miles ka lang. Pwede mong i-develop yan, sarili mo. Kung may langis dyan, ay sarili mo yan. Ikaw ang mag-develop niyan o kukuha ka ng contractor para i-develop yan. Ngayon kung malapit, Halimbawa, 100 nautical miles lang ang dagat, ay paghahatian yan. Yun po ang nakasaad po sa batas ng UNCLOS. Ngayon ay okay na, ano, dahil nga ay pinaliwanag na po ni Marcoleta yan eh. Ay pero nga, ang masasabi ko lang dyan ay balikan natin yung sinabi niya na sa imagination lang natin, sabi niya. Sa imagination lang yan, sabi niya, yung West Philippine Sea. O, wala daw sa mapa o wala sa mga libro. Ay ang sagot ko naman dyan, totoo yan kasi kailan lang ang gobyerno natin eh. O, wala pang 100 taon yan eh. Yang gobyerno natin. O, ipagpalagay mo na after the war. O, 1945, ay wala pa naman na 2045 eh, wala pa naman eh. Ayan po. Kaya nga ay hindi masyadong napag-ukulan ng pansin yan. Pero ngayon na nagiging agresibo po ang China, o, kailangan ilagay na yan. At uulitin ko lang po ano, sa imagination lang daw, sabi ni Marcoleta. Ay ang sagot ko po dyan ay lahat po ng bagay dito sa mundo nanggaling po sa imagination. Ayan po, o sa salita, o sa wisdom, doon po nanggagaling yan. O panukala. Panukala lang yan eh. At yan ang papatunayan ko po ano, ulitin ko lang ano, Marcoleta, lahat ng bagay po dito sa mundo nanggaling po sa imagination o sa kaisipan ng tao o sa wisdom ng tao o sa panukala ng tao. Lahat po yan. Lahat yan. Oh. Pero bago ko po tatalakay na mali dyan si Marcoleta, ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Ay kahapon pala eh, may dalawa na nag-comment, si Mama Gina at saka yung isa si Tino TV.
Ay, salamat sa comment nyo, ano? At ito po ang mga sumusubaybay sa atin na gusto ko pong pasalamatan. Salamat po sa inyong lahat. Si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela, Third Pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Ronel Sorier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Jolie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Sensio, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dorias Adordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Ili Casli, Maria Rivera Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Prico Moob React, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila, ano? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Ann Mandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Johnny, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Salamat. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion.
Ang sinasabi ko po dito ay lahat po yan ay nanggagaling sa imagination. At ito po, babasahin ko po ang Hebrew. Ito ang bagong verse at dito lang ako iikot na ibibigay ko sa inyo patungkol dyan sa ayaw ni Marcoleta na ilagay sa imagination natin o ayaw niya na tawagin natin yung West Philippine Sea. Ay ito po, Hebrew 3:4, for every house is built by someone. Yan po nakasulat. Totoo ba yan o hindi? Ay hahamunin ko po ito si Marcoleta kung taga saan man siya. Ha? Kung taga Pampanga yan, hahamunin ko siya. Liligid tayo dyan sa baryo niya. At tatanungin natin sa mga tao, sino ang nagpagawa ng bahay na ito? O sino ang, yun nga, sino ang may konsepto ng bahay na ito? Sasagutin po yan ng mga tao. For every house is built by someone. Nanggaling po yan sa konsepto o imagination ng tao, yung bahay na yan, na naipatayo na yan. O, hindi ba? O, kaya nga itong West Philippine Sea ay nasa konsepto po yan eh, ni PNoy. At gusto ni PNoy, ipasambit yan sa mga tao. O nilalakad ni PNoy na kung tawagin natin yan ay West Philippine Sea. Kasi nga, after 30 years, after 40 years, kung ang mga bata ay tinatawag na yan ng West Philippine Sea, maisusulat na yan o malilimbag na yan. Pag muling nalimbag ang libro at mga mapa o ang history ng Pilipinas, kasama na yan, yung West Philippine Sea. Pero doon po nag-uumpisa sa konsepto. Ayan po. But he who build all things is God. Yan po nakasulat yan. For every house is built by someone. Labanan mo nga yan, Marcoleta. Labanan mo yan. Kung kaya mong labanan ang Biblia. Alam ko nagbabasa ka ng Biblia. Pero bakit hindi mo nabigyang pansin ito? For every house is built by someone. Hindi naman na sumulpot na lang yung bahay dyan, <laughs> hindi ba? O, ay pinapababa ko na po ang level ng aking diskusyon para maintindihan po ng ordinaryong tao. O, yung bahay ba dyan sa katabi nyo ay walang nagpagawa? Mayroon ah. Pero may konsepto o may idea o may imagination siya na ito ang gagawin kong bahay.
Hindi ba? Oh, kaya mahalaga po yung imagination. Oh. Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth. Genesis 1 pa lang eh, sinasabi na na ang Diyos ang lumikha ng langit at lupa. Ay ito na, John 1 verse 1 hanggang 3. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through Him all things were made, and without Him nothing was made that was made or that has been made. Kung wala yung salita, walang nagawa. Kasi nga, itong mundo, itong universe, ay nagawa lang ito sa pamamagitan ng salita. Out of nothing po eh. Nagawa yan. Kaya mahalaga po ang salita. Bakit ayaw ni Marcoleta na sambitin yung dagat na dyan ay West Philippine Sea? Bakit ayaw niya? Ay ang universe po o ang mundo po ay nagawa sa pamamagitan ng salita. Oh. Psalms 33 verse 6, by the word of the Lord, the heavens were made. Ayan po eh. Lahat po ng libro sa Biblia, ito katulad ito, Psalms, binabanggit din eh. O kay John, binabanggit din na ang mundo po ay nagawa sa pamamagitan ng salita. By the word of the Lord, the heavens were made, and all the stars by the breath of His mouth. Ayan po. Kaya nga, ang tinatanong ko kay Marcoleta ay, bakit ayaw niyang sambitin natin? Dahil sabi niya ay imagination lang yan. Ay dyan po nag-uumpisa eh. Ako po, ang pangalan ko po ay Simon Pedro. Pero, nung tinanong ko yung tatay ko, bakit ang pangalan ko kako ay Simon Pedro? Ay ang sabi niya ay binata pa siya eh, nasa kaisipan na niya yun eh. Na kung magkakaanak siya ng isang lalaki, ang sabi niya sa akin, ay ako kasi ang panganay na lalaki, ay ipapangalan niya dun sa santo, yung patron nila, dun sa bayan nila. Ay yung ang ginawa niya, nasa kaisipan na po eh. Oh, ganun eh.
At yun nga ay conception nga eh, hindi ba? Bago magkaanak ang isang babae ay may conception na po yan eh. Hindi ba? Ay bakit ito si Marcoleta aalisin niya ang karapatan natin na mag-imagination? Ay libre naman po yan. Sabi ng mga makata, hindi ba? O ng mga tao, libre naman kanyang mangarap, hindi ba? O mag-imagine, o iyang wisdom po ay naandyan lang yan. Hindi ba? Hindi mo maiaalis sa tao yan. O, kasi nga, yan ang kaibahan natin sa hayop. Yan ang kaibahan po ng tao sa hayop. Ang tao po may talino. May talino din ang mga hayop, pero hindi papantay sa talino ng tao na gumawa ng eroplano, ganyan, na gumawa ng mga kalsada, mga building, ganyan, o barko, ganyan. Ganun po yan. May talino po tayo at yan ang kaibahan natin sa hayop. Bakit ayaw gamitin ni Marcoleta ang imagination? Oh, lahat po yan ay nanggagaling sa wisdom. At ito nga ang sabi po ni Dr. Jose Rizal. Kailanman, sabi niya. Ano po ang sinabi ni Dr. Jose Rizal na nabuhay siya ng 1861 hanggang 1896? Wala pa po ang gobyerno. Ang Republic of the Philippines, wala pa. Ang sinabi niya po ay, kailanman hindi ako natatakot sa mga mananakop. Yun ang sabi niya eh. Oh, mas natatakot ako sa kamangmangan ng ating mga kababayan. Ayan po, hindi ba? Oh, ang sabi po ni Dr. Jose Rizal, kailanman, sabi niya, ay aywan ko kung ay totoo siguro yan. Ay kasi nga eh, sinulat niya eh. Oh, kailanman, sabi niya, hindi ako natatakot sa mga mananakop. Mas natatakot ako sa kamangmangan ng ating mga kababayan. Ayan nga eh, hindi ba? Oh, bakit ipipilit ni Marcoleta na imagination lang yan? Ay ako, sinabi ko na ano, na lahat po ng bagay dito ay nanggagaling po sa wisdom. Diyan nag-uumpisa at tapos sinasambit. Hindi ba? Tapos nangyayari. Ganun po yan.
Oh. Alangan naman na ang babae ay magpapakasal sa isang lalaki na wala silang pinag-uusapan, hindi ba? Pinag-uusapan nila yan, ah. Nagsisimula nga sa salita eh, ang pagbuo ng pamilya. Ganun po yan. At yung nga, yung example ko, ang pagpangalan sa akin ng tatay ko. Oh. Ganun po yan. Nasa wisdom na po yan eh. Una andun na sa isipan niya. Oh. Hindi ba? Oh, o sige po, hanggang dito na lang po ano, at medyo malilit na ako. Basta ang sinabi ko lang ay for every house is built by someone. Oh, dahil doon sa wisdom ng tao, kaya naitayo yan. Kaya nga, magligid-ligid po kayo sa buong area nyo eh. O, tanungin nyo kung sino nagpatayo ng bahay, mayroon. At mas honorable yung nagpatayo ng bahay kaysa doon sa bahay. The builder of the house is more honorable than the house itself. Hindi ba? Ay bakit ayaw ngayon ni Marcoleta na tawagin yan ay West Philippine Sea? Kung tinawag man yan ni PNoy na West Philippine Sea. May honor po yan eh, sa Pilipinas eh. Oh. Ganun po yan. At kahit naman sa isang lugar, ay napapalitan po ang pangalan niyan. Kung napalitan yung may-ari, halimbawa, sabi niya, ay magkita tayo dun sa tindahan ni Mang Juan. O, ay kung hindi na si Mang Juan ang nakatira doon at naibinta na niya kay Aling Marie, hindi ba? O, magkita tayo doon sa tindahan ni Aling Marie. Ganun po <laughs> yan. Nababago talaga ang mga lugar. O doon sa tapat ng bahay ni ganito ay hindi na niya bahay yon. Napapalitan po ang mga lugar. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at dalangin ko po sa ating pakikinig ay nakakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon po. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat. At marami pong salamat sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.